Oh. Ito, wag mo na labhan. Diretso tapon na yan agad.
Teka po, hindi naman po to sa inyo ah.
Lumayas na yung babaeng bumili niyan. Hindi na siya makakaangal. Kaya ikaw, wag ka na ring umangal.
Hoy! Anong ginawa mo dito sa kwarto ko?
Hindi mo na to kwarto, Roda. Lumayas na yung kaibigan mo. Kaya simula ngayon, susundin mo lahat ng gusto ko.
Anong ginawa mo? Pinalayas mo? Sinaktan mo? Sinakmal mo?
Ayun. Nagkusa ang gaga. Ngayon, Roda, may dalawa kang pagpipilian. Matutulog ka dyan sa sala o matutulog ka sa ibang bahay?
Ako, hindi niyo ako mapapaalis dito! I will remain!
Ah, ayaw mo mamili. Sige. Rigor! Rigor!
Ay, wag na. Payag na ako, payag na ako. Wag niyo lang ako i-evict dito. Pero I have a very strong feeling babalik ang friend ko, no?
Masa pa kayo. Simula ngayon, ako nang batas sa bahay na to. Labas! Labas!
Mariosep, naku, batas daw, Diyos ko.